Hello mga kababayan. So guys, tuloy daw ang rally ng mga Iglesia ni Cristo sa January 13. Gagawin nila to sa Liwasang Bonifacio. So guys, ang alam ko, sila ay naghahanap ng mga maarkilang van para sakyan ng mga dadalong mga miyembro. So dito makikita natin pagkakaiba ng rally sa People Power Rally, no? Kung saan ang namuno eh yung si Jaime Cardinal Sin, yung unang rally, no? Na kung saan napatalsik tong si Ferdinand Marcos Sr. at ang pamilya Marcos, di ba? Kasi nga halos ayaw na umalis sa pwesto, no? So, yun naman second rally, napatunayan din natin, no? Hindi ko lang alam kung sino namuno, pero ang alam ko hindi yun Iglesia ni Cristo. Pero napatalsik, di ba, si Erap na napatunayan na walang moral leadership sa atin kasi nga gumamit ng fictitious name, no, na Jose Velarde para yung bank account na yon, dun ilalagay yung jueteng money. So, kumbaga man, ito, utos to ng kanilang nakakataas na leader sa Iglesia ni Cristo na ang sabi, ang rally na to ay para sa kapayapaan. So, pag sinabi mo para sa kapayapaan, ibig sabihin may kaguluhan. Wala namang magulo sa atin guys eh. Wala namang nagpapatayan dahil sa politika, di ba? Wala pa akong nakita sa social media, mapabalita sa GMA7 at saka ABS-CBN News na nagtagaan, nagbarilan dahil nagkatalo o nagtalo dahil sa political beliefs nila. So, walang kaguluhan maski sa daan, di ba? Ang kaguluhan na sinasabi, kumbaga man may nagpapatayan na, kumbaga may civil war na, di ba? Ang ano kasi guys, hindi maikakaila, no? Kahit ano pang pagtatabing nila, paikutin nila, ang bottom line nito, ayaw nila na ipa-impeach si Sara Duterte, no? Kasi ang sabi, may mga masuunahin daw o mas dapat daw unahin ang pamahalaan na tuunan ng pansin kaysa tong impeachment, no? Mali guys. Dapat nga ang Iglesia ni Cristo, naturingan simbahan yan. Ang focus nila hindi sa kapayapaan. First and foremost, ang focus dapat ng Iglesia ni Cristo ay yung ituro sa atin yung mga tama, no? Yung mga 10 Commandments, paano mamuhay ng tama na may dignidad. Kagaya sa kaso ni Sara, di ba? I-impeach siya kasi nga napapatunayan na mandarambong siya. Yung mga confidential funds niya, eh, pinakuha niya lang, no, mula dun sa mga special disbursing officers niya, pinakuha niya dun sa mga chief of staff niya na mga militar.
Dun sa mga ano nga niya, special disbursing officers, pinakuha niya dun sa isang colonel ano o major yata yun, Nolasco, yung isa naman La Chica. So, pero nag-end yun sa kanya, kay Sara Duterte. 'Di ba? Sa kanya bumagsak lahat ng kaperahan na yun. Alangan naman pinakuha niya yun, di niya sinubaybayan o hindi niya pinatid sa kanya. Hindi nag-end doon sa dalawang ano yun, chief of staff niya, kay Sara talaga nag-end yung mga kaperahan na yun. So, dapat yung tuunan ng pansin ng Iglesia ni Cristo dahil nga sila ay ano, simbahan, yung moralidad ng ating mga leaders. So, dapat dito pa lang, buti nga ang ano, simbahan Katoliko eh, nakikita na mali, no, itong ano, inaasta at yung kinilos at saka yung ginawa ni Sara, no, nasa kanya yung mga confidential funds na kaya siya ano, yung ganyan na ugali niya, no, hindi na niya ano, mai-liquidate sa atin ng tama, di ba? Kasi mga fictitious names, yung mga tumanggap, di ba, sa mga acknowledgement receipts. So, dapat ang Iglesia ni Cristo, no, tulad na lang ni, kahit sabihin nila na sila ay sumusuporta doon sa sinabi ni pbbm na wag na ipa-impeach si Sara dahil nga para sa kapayapaan, dapat tumulad sila, no, sa simbahang Katoliko na alam naman na mali yung desisyon ni pbbm, pero sila mismo naghain ng impeachment complaint dahil nakita nila sa mata nila na mali ang ginawa ni Sara Duterte. So, kumbaga man guys, no, wala naman akong against sa Iglesia ni Cristo. Ang sinasabi ko lang, mahalaga tong ano, ma-impeach si Sara. Kasi nga, ano, tiwali siyang ano, yung lingkod bayan. So, dapat sila, kumbaga man, ginagalang, nire-respeto ng mga politiko, no? Dapat sila mismo ang ano, mag-lead sa mga ito na pagtiwali ka, kahit sino ka pa man, against kami sa'yo. So, kumbaga man, kaya ako natutuwa dito sa mga Katoliko, no? Kahit si pbbm na sinabi na wag na ipa-impeach si Sara Duterte, no? Wala sa kanila yun. Sila mismo nagsampa ng impeachment complaint, di ba? So guys, ang masasabi ko, syempre mag-rally yung Iglesia ni Cristo. Gusto nila na ipakita rin yung puwersa nila. Pero para sa akin, no, oo, kasi para sa akin talaga, no, tabi-tabi na po sa mga politiko. Ang naglagay sa inyo sa pwesto na yan, walang iba, hindi Iglesia ni Cristo, hindi ang Simbahang Katoliko, hindi mga Protestante. Sa Diyos kayo matakot, kay God the Father, God the Son, Jesus Christ, and God the Holy Spirit. Kaya kayo nandiyan dyan dahil ano, ang Diyos ang pumayag, nagluklok sa inyo sa pwesto na yan, anumang posisyon nyo. So, kumbaga man, dapat yung mga ginagawa nyo, gawin nyo yung tungkulin nyo na Ano, na isipin nyo na God is watching you. Dapat eh hindi yung isipin nyo eh kung ano yung makukuha nyo dun sa bayan, di ba? Kung ano makukurakot nyo. Dapat ang isipin nyo, ano ba yung maiko-contribute ko? Dahil nilagay ako ng Diyos sa pwesto na to. Ano ba yung gusto ng Diyos? Ano ba yung purpose ko? At nilagay niya ako sa pwesto na to. So guys, ang para sa akin, ano, kung sa Liwasang Bonifacio kasi, ano yan, maliit lang na lugar yan. So kung marami kayo o kung ilan kayo, lalabas na dahil maliit yung lugar, parang kung ano, mahaba kayo. Kasi nga maliit yung lugar, di ba? Not unlike kung sa EDSA pupunta ang ano, Iglesia ni Cristo. Malalaman gaano sila karami. Kasi magsimula dun sa ano, Ortigas, kung gaano sila karami, humantong sila dun sa pinaka ano, parang north ano, nasa norte na, di ba? Lagpas ng Quezon Ave, yung susunod na ano, pinaka last station, no? Tapos hanggang sa ano na rin, papuntang Baclaran, para malaman gaano sila karae. Pero ang bottom line guys, no? Ewan ko kung bakit takot ang mga politiko dito sa Iglesia ni Cristo, no? Tayo mga Pilipino, 117 million tayo. Ang kabuang bilang ng Iglesia ni Cristo, 9 million. 108 million ang hindi Iglesia ni Cristo. Di ba? 108 million? Eh, lagpas pa sa 11 times sa 9 million ng Iglesia ni Cristo ang pwedeng bumoto sa kanila, di ba? So, hindi ko malaman saan nanggagaling yung parang takot ng ano, administrasyon PBBM, halimbawa man na, sa Iglesia ni Cristo. Eh, 100, kahit sabihin mo na lang na hatiin mo yan dahil yung iba kabataan hindi boboto, 108 million. Eh, biruin mo, gawin mo na yung 58 na million na lang mga kabataan, may 50 million ka pa na pwedeng bumoto sa'yo as against dun sa 9 million. Sabihin mo nang ayaw sa'yo ng lahat ng Iglesia ni Cristo. Diba? May 50 million ka pa na maaaring magpanalo sa'yo. Wala na kahit isang bumoto sa'yo Iglesia ni Cristo eh. So hindi ko alam saan nanggagaling, no, yung parang takot sila sa Iglesia ni Cristo na hindi silang i-endorso. Dapat ang gawin nyo, gayahin nyo si Vico Sotto. Si Vico Sotto yung nakikita ko lang ha, sa ngayon ha, na napopokusan ko na talagang ano yung ginagawa yung tungkulin niya, hindi nag-iisip kung ano ang makukurakot, di ba? Talagang pine-perform yung duties niya, di ba? Tapos ang gusto tapusin yung termino niya bilang mayor para pag alis niya sa Pasig, maayos niya tong naiwanan, yung mga proyekto niyang binalak, ma-implement sana bago siya umalis.
Yung gawin nyo lang yung tama, yung mismo mga tao, ang Diyos ang magpapabango sa inyo eh. Ipapaalam na itataas kayo sa spotlight eh, para malaman na kayo ay ano eh. Talagang mabuting lingkod niya eh, mabuti kayong lingkod bayan. Kahit na walang nag-i-endorso sa inyo, papabanguhin na kayo ng Diyos sa mga ano, mamamayang Pilipino na kayo ang iboto. Dahil ipapakita sa mamamayang Pilipino, lalo na kung kayo'y matuwid, ano ang reward doon? Talagang sasabihin ni Lord sa mamamayang Pilipino, ito iboto nyo. Dahil ito ay matuwid, na kahit na walang nag-i-endorse na kahit sino religion, kahit na hindi yan ano, Iglesia ni Cristo, kahit yan Katoliko, ang Diyos ang magpro-promote sa inyo. So, ibig sabihin ko, no, ang bottom line nito, no, kay makita natin na nagrally, kay ilang araw pa yan, hanggang sa kailan mapagod ang Iglesia ni Cristo, go, di ba? Pero ituloy ang impeachment kay Sara Duterte kasi yun ang nararapat gawin. At dapat, ano, yun ang pokosan ng Administrasyong Marcos na to. Linisin, no? At isunod na rin si Romualdez, sa totoo lang ha. Si Romualdez, na amoy na rin natin na isa ring ano yan, corrupt din yan, no? Isunod na rin si Romualdez kasi ayun na nga, galit na rin sa kanya yung mga ano, retired, ano, mga kapulisan at saka militar. So, wala tayong sisinuhin. Hindi tayo pwedeng, halimbawa, kakampi ni PBBM, magbubulag-bulagan tayo kasi loyal tayo sa kanila. Wala, unfair naman kay Sara yon, di ba? Kung halimbawa si Sara nagkasala, sige, impeach siya. Pero yung mga natitira rin na nasa side din ni PBBM, o kung halimbawa, mamaski si PBBM ba yan eh, di ba? Basta tiwali, go! Kasi nakakaawa ang bayan, guys. Hindi tayo pwedeng maging loyal sa isang partido, isang tao, isang pamilya. Ang loyalty natin dapat nasa bayan, no? At wala sa relihiyon, hindi ka katoliko, hindi ka protestante, hindi ka Iglesia ni Cristo. Ang anong judgment natin dapat, ano, kumbaga ano, subjective. Nakatingin tayo dun sa subject na pinag-uusapan kung sino ba yon. Halimbawa si Vico Sotto yon. Matuwid siya, check. O, di ba? Kung halimbawa naman si Sara Duterte yon, di ba? Corrupt siya, X. Romualdez, X na rin dahil talagang nababalita na rin na isa rin siyang ano, katiwaldas, di ba? So ayun lang guys, sana lang malaman natin na dapat ang i-prioritize ng Iglesia ni Cristo ay yung ano, dignidad ng ating mga ano, leaders, na kung hindi talaga sila deserving sa position nila at may ginawa silang katiwalian, kung kinakailangan i-impeach, i-impeach. Dahil ang impeachment naman, hindi naman everyday yan eh. Di ba?
Kahit na ba sabihin mo na i-everyday mo na yan, pwede na maisunod na rin yung ano, iba pang mga ano, nakalagay na mga priorities, di ba? Isunod na lang yun, pero kailangan itong pagtuunan ng pansin. Hindi to pwedeng i-neglect kasi ano, ang gagawin ba naman natin? Magsasawalang kibo na lang tayo dahil magkakagulo. Mamimihasa yan, hindi lang si Sara ang gaganyan sa atin. Maaring ibang pangalan naman sa susunod na ano panahon. Tapos hanggang sa ayun na lang din, naduhagi ng ano, kumbaga nadurog, nakawawa na yung bansa natin dahil mismo mga leaders natin ang sumasalbahe sa atin, ang gumagahasa sa bayan. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!